Gumulong ang katawan ni Lyam sa bigat ng mga araw. Iginugol niya ang mga gabi sa gubat kasama si Aelya, at ang mga araw sa paglilingkod sa mga pangkat ng tao, nagdadala ng kagamitan, sadyang binabalewala ang mga tinging ibinabato ngayon sa kanya. Lumalaganap ang tensyon sa lahat ng dako, ngunit halos hindi niya iyon maramdaman. Lahat sa kanya ay tila hinihila papunta sa ibang direksyon. Papunta sa kanya. Nang gabing iyon, umabot sa hangganan ng kanyang pagod. Gumagalaw sila sa ibabaw ng mga punong parang dalawang aninong sumasayaw, tumatalon mula sa isang puno patungo sa isa pa, dinadala ng likas na ritmo ng kanilang pagkakasanay. Ang kanilang mga yapak, halos walang bigat, ay tila dumadampi lamang sa balat ng daigdig. Ngunit biglang inabot siya ng hilo. Uminit ang kanyang ulo, at naputol ang kanyang hinga sa lalamunan. Napatigil siya. Bago tuluyang mawala ng malay, itinaas niya ang kanyang mga mata sa kanya. Ang mga mata nitong kulay ambar ay biglang naging kulay kahel na may pulang ningning, lumiliit na parang may nagising sa loob nito. Parang bigla siyang naging isang estranghero, isang ligaw na puwersa, isang mangangaso. Naramdaman ni Aelya ang panganib ng hindi man lang lumingon. Nagbago ang hangin. Nawala si Lyam. Bumagsak na ang katawan nito sa mga dahon. Tumalon siya, sinundan ang direksyon ng pagbagsak at sa halos likas na kilos, nasalo ito bago tuluyang lumagpak sa lupa. Kahit isang Essent ay hindi makakaligtas sa ganitong pagbagsak. Nang makita niyang walang malay si Lyam sa kanyang mga bisig, may kakaibang damdaming dumaan sa kanya. Hindi iyon takot, ni sakit. Iba iyon. Sa mga mata ni Lyam bago ito mawala ng ulirat, nakita niya ang isang takot, mabilis ngunit totoo, at iyon ay laban sa kanya. At ang takot na iyon ang siyang tumusok sa kanya. Parang isang di nakikitang bitak na bumukas sa pagitan ng dalawang nilalang na hindi kailanman dapat nagtagpo. Nagising si Lyam makalipas ang ilang sandali. Nakita niya si Aelya na nakaupo ilang metro ang layo, nakatingin sa kanya, nag-aalala. Nang subukan niyang bumangon, nag-alinlangan si Aelya kung lalapit, ngunit nanatiling nakapako. Naalala niya ang titig nito bago siya bumagsak. Isang hayagang karahasan, halos nakakatakot. Nanatili silang magkasama, walang salita, ngunit puno ng di maipaliwanag na damdamin. Nang makatulog siya, hindi gumalaw si Aelya. Hindi siya kailanman natutulog. Siya ay nagbabantay. Ang mga mata ay nakabukas sa isang buhay na hiwaga. At sa katahimikan, napanood niyang nanaginip si Lyam, payapa, at naisip niya kung ano kaya ang pakiramdam ang makakita ng ibang mukha, sa ibang dako, kahit sa panaginip lamang. Marahil, inisip niya, sa lihim na mundong iyon na hindi niya kayang pasukin, may puwang para sa kanya. Kung hindi man siya marunong mangarap, sana man lang ay mabuhay siya sa mga panaginip nito.